Ang karamihan sa mga lalaki ay naghahabol sa anino sa dilim. Iniisip na ang puso ng isang babae ay mapapanalo sa pamamagitan lamang ng kabutihan. Ngunit paggising nila ay pakiramdam nilang nawala ang kanilang kapangyarihan. Sandali, kapatid. Isipin mo ito. Ang iyong pagmamay-ari sa sarili ang premyo sa larangan ng pagnanasa, hindi ang mga babae. Ang sakit ng pagiging nice guy na nakakalimutan habang ang iba ay hinahabol ay naranasan mo na. Paano kung sasabihin ko sa iyo na sa ilalim ng kanyang kariktan ay may mapa ng mga kahinaan na dapat mong gabayan ng may matatag na kalinawan sa halip na samantalahin? Upang maging bihasa sa iyong sariling kalaliman, kailangan mong unawain ang sa kanya na parang isang stoiko na humaharap sa bagyo. Ito ang dalisay na pilosopiya ng pang-aakit, kung saan nagkakaharap ang psikolohiya at ang larangan ng kaluluwa. Hindi ito isang engkwentong pambata. Handa ka na bang tuklasin ang mga nakatagong katotohanan sa lipunan? Ngayon, bumababa na ang belo. Ginagamit ng isang matalinong lalaki ang mga emosyonal na bitak na taglay ng mga babae, mga lamat na nilikha ng apoy ng ego, lipunan at instinct bilang kanyang kompas. Kung balewalain mo ang mga ito, maliligaw ka at mapapailalim sa hindi kilalang mga pabago-bago ng isipan. Nangunguna ka mula sa lakas, hindi sa panalangin, kung yakapin mo ang mga ito. Minsan sinabi ni Marcus Aurelius, "May kapangyarihan ka sa iyong isipan, hindi sa mga pangyayari sa labas." Pinaninindigan namin ang kapangyarihang iyon dito. Walang ilusyon, walang toleransya sa kahinaan. Tumuloy tayo sa paglalakbay sa gitna ng hamog. Batas numero 1. Pansinin ang paborito niyang sangkap. Pansinin ang dinamikong ito. Hinahangad ng mga babae ang atensyon ng lalaki bilang isang nakalalasing na pagsabog na mas makapangyarihan kaysa pansamantalang lambing sa halip na bilang pinagkukunan ng sustansya. Sa psikolohikal na antas, nagmumula ito sa dopamine loop ng pagpapatunay, isang siklo kung saan ang iyong pansin, ang iyong reaksyon, at ang iyong paghahangad ang sumusukat sa lakas ng kanyang pagkababae. Para sa kanya, ang kilig ng paggising ng iyong kagustuhan ng walang kapalit ang tinutukoy ni Nietzsche nang sabihin niyang pagnanais sa kapangyarihan. Ang mga panlipunang salamin ang pinagmumulan ng emosyonal na kahinaan na ito. Natutunan niyang pukawin ang mga reaksyon gamit ang kanyang kaakit-akit nung bata pa siya. Ang pagbibigay nito ng libre ay sumisira sa halaga nito at ginagawang alikabok ang ginto. Isipin ang eksenang ito mula sa isang pelikula. Ang kanyang kasuotan ay sumasalamin sa liwanag na parang tawag ng sirena, habang nakatayo siya sa isang mahina ang ilaw na club.
Lumalapit ka at nagtagpo ang inyong mga titigan, ngunit sa halip na purihin siya, nagbigay ka lang ng isang malamig na sulyap bago bumalik sa iyong pag-uusap. Hindi niya maitigil ang pag-iisip. Bakit hindi siya nahuhumaling sa akin? Panloob na monologo. Hindi siya tulad ng iba. Nangangailangan ako pa. Siya ang nakatingin sa'yo. Bumibilis ang tibok ng puso niya. Ilang oras pa rin ang lumipas. Ang pagbibigay ng pansin mo na parang pilosopong naghahatid ng karunungan, hindi palagi, kundi ng stratehiko, ay isang makapangyarihang aral. Nagbabala si Epictetus laban sa pag-aaksaya ng meron ka. Panoorin mo kung paano lumilipat ang kanyang pagkaadik mula sa droga patungo sa tagapag-supply. Ikaw, kung papapawisan mo siyang makuha ito. Tanungin mo ang sarili. Ilang beses ka nang nagbigay ng isang bagay para lang matuklasang ito'y walang laman? Batas 2. Pagpapatunay. Nais niyang maramdaman na kailangan siya palagi. Ganito ang takbo. Ang ego ng isang babae, na sabik sa panlabas na pagpapatunay, ay ginagawang pagnanais para sa pagpapatunay ang pagtanggi at patuloy siyang naghahanap ng kumpirmasyon sa kanyang pagiging kaakit-akit, hindi mula sa pag-ibig. Mula sa pilosopikal na pananaw, ito ay ang shadow ni Jung na gumagana. Ang hindi namamalay na pagnanais na patunayan ang sariling halaga sa mata ng iba na pinatitibay ng mga panlipunang konstruksyon na inuugnay ang kanyang halaga sa kaakit-akit. Tumataas ang dopamine sa pag-uugali kapag nararamdaman niya ang iyong pagnanasa, ngunit nagiging isang panig na pag-agos ito kapag walang kapalit. Ihambing ito. Pinapukaw ng piniling papuri. Tinataboy ng pangangailangan. Isipin ang eksena. Napapaligiran siya ng mga humahanga at ikaw ay nasa isang masikip na pagtitipon. Ang kanyang mga mata ay tumitigil sa iyo, ang hindi naantig, kahit na siya'y tumatawa sa kanilang mga biro. Pagkatapos, nang siya'y mag-isa, tinanong niya ang sarili, "Bakit hindi niya ako nakikita? Kailangan kong gawin siyang interesado." Hinahanap niya ang kislap na yon sa pamamagitan ng banayad na pagte-text. Dahil buo ka, hindi dahil masama ka, naging salamin ka na hinahangad niya. Malalim na pananaw. Patunayan batay sa pagpili, hindi sa takot. Hayaan siyang mag-invest muna. Tinuturuan ng Stoicism ang pagpipigil sa sarili. Isipin mo, kapatid, ilang beses ka nang naging isa na namang alingawngaw sa kanyang bulwagan ng mga tagumpay dahil sa walang humpay mong papuri. Baguhin ang polaridad. Hayaan siyang habulin ang pag-apruba na dati niyang ipinagkaloob ng walang pag-aalinlangan.
Batas 3. Siya ay na-obsess sa lalaking emosyonal na hindi maabot. Pansinin ang pang-akit. Ang mga babae ay naaakit sa mga lalaking itinatago ang kanilang panloob na buhay sa halip na ibunyag ang lahat, na humahantong sa isang obsesyon na nagmumula sa kawalan ng katiyakan. Sa psikolohiya, ito ay tinatawag na prinsipyo ng kakapusan. Ang kanyang utak ay likas na nakaprograma upang pahalagahan ang mga bihira, na siyang nagiging dahilan upang siya ay maging emosyonal na nakataya sa paghahangad nito. Sa pilosopiya, balikan ang Übermensch ni Nietzsche. Malaya, hindi nakadepende. Ang ayaw niya sa kadalian ay nahahayag sa pamamagitan ng pagiging sensitibo. Ang tagumpay na walang pagsubok ay kulang sa dopamine ng tagumpay. Cinematic na tagpo. Mga kalye sa gabi na nababad sa ulan. Nagpadala siya sa iyo ng isang mensaheng mahina na sinagot mo makalipas ang ilang oras ng kalmado at may sapat na impormasyon para maging kawili-wili. "Ano ang nasa likod ng pader na yon?" Tanong niya sa sarili. Nag-uunahan ang kanyang mga iniisip. "Kailangan kong basagin ito." Panloob na monologo. "Pinipilit niya akong magtrabaho habang ang iba ay inilalantad ang kanilang kaluluwa. May kabuluhan yon."
Ang aral ay maging palaisipan kaysa sa pagbubunyag. Minsan sinabi ni Marcus Aurelius, maging mahigpit sa sarili at mapagparaya sa iba. Kasarinlan, hindi laro ang di pagkakadaling maabot. Naihayag mo na ba ang iyong damdamin ng masyadong maaga? Para lang makita mong naglaho ang kanyang interes sa hangin?
Batas 4. Kailangan niya ng drama para maramdaman ang sigla. Pansinin ang uso. Maraming kababaihan ang nag-uudyok ng kaguluhan. Hindi dahil sa malisya, kundi upang bigyang buhay ang katahimikan na ginagawang bakanteng puwang na kanilang pinupuno ng emosyonal na gulo. Ang drama bilang pamalit sa passion, na batay sa ebolusyonaryong pagkakaayos para sa tindi, ay katumbas ng paghawak ng adrenaline sa pag-uugali. Sa pilosopikal na pananaw, kinokontra nito ang kaayusang Apollonian sa kaguluhang Dionysian na pinuri ni Nietzsche. Ang kanyang kahinaan, ang kawalan ng kakayahang umunlad sa matagal na katahimikan na nagreresulta sa mga pagsubok na nagpapakita ng iyong lakas.
Isipin mo lang ang tindi. Kapag inakusahan ka niyang hindi ka interesado,
biglang nakakaroon ng tahimik na hapunan. Sa matatag na tinig, nananatili kang kalmado at sinasabi, "Ang bagyong ito ay sayo, hindi ako lulubog dito." Nahihikayat sa iyong angkla. Nagwawala siya bago lumambot. Monologo sa kanyang isipan. "Hindi siya nababali. Yan ang lakas na hinahangad ko." Ang aral ay nangangailangan ng aksyon. Huwag makipagsabayan sa unos. Manguna sa pamamagitan ng katahimikan.
Epictetus. Hindi ang nangyayari sa iyo ang mahalaga, kundi kung paano ka tumutugon. Pagbabago ng polaridad. Ang iyong kapanatagan ay nagiging paghanga sa kanyang drama. Ilang laban nang natalo ka dahil sa pagre-react, kapatid. Umangat ka. Batas 5. Ang kompetisyon ng kababaihan ay sumisira sa kanya. Alamin ito. Ang tunggalian ng mga babae ay hindi para sa iyo ng direkta, kundi para sa katayuan sa mga kapantay, kung saan ang iyong pansin ay nagiging tropeo sa kanilang hindi nakikitang digmaan.
Sa psikolohiya, pinapagana ito ng teorya ng paghahambing sa lipunan, pagpapatibay ng ego sa pamamagitan ng pagmamantili sa iba. Sa pilosopiya, ito ay Hobbesian na kompetisyon, ang buhay bilang isang karera, kung saan ang pagiging kanais-nais ay nagpapatunay ng halaga.
Kahinaan. Tumataas ang interes kapag nararamdaman niyang may mga karibal, hindi mula sa tunay na ugnayan, kundi mula sa nakikitang kakulangan. Nagaganap ang eksena. Nasa isang pagtitipon ka, tumatawa ang isang babae sa iyong katalinuhan. Siya, na dati malayo, ay lumalapit ng dahan-dahan, kumikislap ang mga mata. Pagkatapos, mag-isa. Kung interesado siya, dapat sulit siya. Hindi ako matatalo. Ang kislap ay hindi nagmula sa iyo, kundi sa paligsahan.
Matinding katotohanan. Ipakita ang halaga sa pamamagitan ng pagiging malaya. Hayaang magtrabaho para sa iyo ang kompetisyon. Karunungang Stoiko. Mag-pokus sa iyong landas, hindi sa kanya.
Pagnilayan. Kasabay ba ng biglaang interes niya ang tingin ng iba? Gamitin ito ng matalino. Huwag magkunwari, ipamalas ang iyong halaga. Batas 6. Hindi niya matanggap ang pagtanggi kahit siya pa ang nagdulot nito. Unawain ang kabalintunaan. Madaling magamit ng kababaihan ang pagtanggi, ngunit gumuho sila kapag ito'y bumalik. Nabasag ang ego kapag nabaliktad ang takbo. Sa pag-uugali, karapatan mula sa patuloy na pagpipilian, pagbagsak ng dopamine kapag tinanggihan. Sa pilosopiya, anima ni Jung. Nabubuwag ang ideal na pagkababae kapag hindi natugunan. Ipinapakita nito ang kanyang kahinaan. Ang pagtanggi ay sumasalamin sa kakulangan na kanyang tinatago.
Isang malinaw na halimbawa. Hindi ka niya pinapansin. Tahimik kang nagpapatuloy. Pagkalipas ng ilang linggo, dumating ang isang kaswal na text. Minimal lang ang tugon mo. Ang kanyang kaguluhan, paano niya nangahas na hindi ako habulin? Kailangan kong bawiin ang kontrol.
Umiikot ang kapangyarihan. Hamon ng pananaw. Salaminin ang pagtanggi ng may dignidad. Turuan sa pamamagitan ng paglayo. Ang kasabihan ni Marcus Aurelius, tanggihan mo ang pakiramdam ng pagkasaktan at mawawala ang mismong sugat. Ilang beses mo nang pinatatag ang kanyang ego sa pamamagitan ng pagmamakaawa, kapatid. Manatiling matatag at hayaang maramdaman niya ang pasanin. Siya ay umiibig sa isang lalaking hindi siya kailangan, ayon sa Batas 7. Tingnan ang paradokso. Dahil ang pagiging nangangailangan ay tanda ng kahinaan, namumulaklak ang atraksyon sa malaya kaysa sa umaasa.
Ayon sa attachment theory sa psikolohiya, ang mga independyente at tiwala sa sarili na lalaki ay nagbibigay ng tiwala. Pilosopiya ni Epictetus. Kasiyahan mula sa loob, hindi mula sa iba.
Kahinaan. Inihahambing niya ang kanyang posibleng kawalan sa pagkakumpleto. Sandaling pangsinehan. Umikot siya, humahanga. Walang humpay kang naghahangad ng mga layunin. Usapan. Palagi kang nakatuon, parang magneto. Pangloob. Siya'y umuunlad ng mag-isa. Ang mapili niya ang lahat ng bagay. Kahulugan. Paunlarin ang kabuuan at susunod ang pagnanasa. Minsan sinabi ni Nietzsche, ang may dahilan ay kayang tiisin ang anumang paraan. Tanong, napalayo mo ba siya sa pamamagitan ng pagkapit sa kawalan? Una, buuin mo ang iyong kuta. Batas alap. Pinananatili ang kanyang interes sa pamamagitan ng kawalang katiyakan. Pansinin ang tensyon. Nakakabagot ang pagiging mahuhulaan. Kaakit-akit ang hindi alam at pinupuno ng kanyang imahinasyon ang mga puwang.
Nagbabago-bagong gantimpala sa pag-uugali. Bitag ng dopamine, katulad ng mga slot machine. Sa pilosopikal na pananaw, ito ay eksistensyal na kalabuan, ang paghahanap ng layunin ng buhay.
Kahinaan. Ang hindi pakikilahok ay sanhi ng pagkabagot sa katiyakan. Tagpo. Paminsan-minsan kang naglalaho at muling lumilitaw ng mas makapangyarihan. "Nasa saan siya?" Tanong niya. Ipagpalagay mong mawawala ito sa akin. Nabubuo ang isang obsesyon. Aral. Hayaan mong pasiglahin ng imahinasyon ang apoy at yakapin ang espasyo. Stoikong pagpipigil. Hawakan ang kwento. Paano napatay si Spark ng iyong katatagan? Batas 9. Pinaghalo niya ang emosyonal na seguridad at kontrol. Pansinin. Madalas na hinahangad ng mga kababaihan ang pamumuno na nagpapatatag sa kaguluhan at nalilito sa pagitan ng dominasyon at kaligtasan.
Ebolusyonaryong kagustuhan para sa mga tagapagtanggol sa psikolohiya.
Polaridad sa pilosopiya. Ang pambabaeng daloy ay pinupunan ng panlalaking direksyon. Kahinaan. Palagi niyang tinutulak ang mga hangganan sa kawalan nito. Halimbawa, gumagawa ka ng kalmadong desisyon sa isang krisis at siya ay sumusuko ng may ginhawa. Sa wakas, may matatag na mamumuno, ang monologo. Pagtatasa. Mag-alok ng balangkas na malaya sa pang-aapi. Sinabi ni Aurelius, "Pamahalaan mo ang iyong sarili upang mapamahalaan mo ang mga kalagayan." Isipin, ibinigay mo ba ang autoridad at inimbitahan ang paghamak? Batasan, siya ay sumusuko dahil sa tunay na pagkalalaki. Huli, ngunit hindi huli sa lahat. Ang kalmado, may layunin, at tunay na kapangyarihan ay nagpapahupa sa kanyang mga depensa at nagbibigay inspirasyon ng paggalang at pagsuko. Sa pag-uugali, ang pagsusumitate ay pinukaw ng mga katangiang alpha. Sa pilosopiya, ang integrasyon ni Jung. Ang pagkakasundo ay inaanyayahan ng balanseng pagkalalaki. Kahinaan. Siya ay sumusuko sa tunay na lakas, ngunit tinatanggihan ang mga peke. Vignette. Ang iyong matatag na titig ang nagpapahupa sa kanya habang nag-aaway kayo. Lumambot siya at sinabi, "Tama ka. Nagtitiwala ako sa'yo." Kahulugan. Huwag magkunwari. Maging ito ka na lang. Nietzsche. Harapin mo ang tunay mong sarili. Tanong. Ikaw ba ang buhangin o ang bato? Sa buod, ang mga batas na ito ay mga salamin na sumasalamin ng iyong sariling lakas pabalik sa iyo sa halip na maging sandata. Inihahanda ka ng pilosopiya para sa sayaw, habang inilalantad ito ng psikolohiya. Ngayon, manguna mula sa puso, kung saan namamatay ang pangangailangan at umuusbong ang kapangyarihan. Sapat na ang oras na ginugol mo sa paghahabol sa mga ilusyon. Ang Stoicism ay napipigilang apoy, hindi lamig. Ang polaridad ay balanse, hindi digmaan. Ngayon na nakita mo ang mga bitak, isara mo ang sayo. Tumingin sa loob, kapatid. Hinahabol ka ba o sinusundan? Ang lalaking nag-uutos ng paggalang o ang batang nagmamakaawa? Aling batas ang pinakaapektado? Ibahagi sa ibaba. Ang kwento mo, ang pagkakamali mo, ang tagumpay mo. Narito ako, nagbabasa at nagdidirekta. Sa isang mundong bumubulong ng pagsuko, bumangon kayong magkakasama, hindi yumuyuko. Ito ang iyong paggising.